Nakakaapekto sa silangang bahagi ng bansa ang trough ng minomonitor na low pressure area sa loob ng P A R. Ayon sa PAGASA, may katamtaman o medium possibility ito na maging isang ganap na bagyo ngayong araw. Habang ang southwest monsoon naman ang nagpapaulan sa kanlurang bahagi ng bansa. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, nasa five hundred ten kilometers east ng Baler, Aurora ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility as of eight A M kaninang umaga. Ayon sa Weather Bureau, may katamtaman o medium possibility ito na maging bagyo ngayong araw. Inaasahan naman ang maulang panahon ngayong araw dahil sa trough nito minomonitor na L P A sa silangang bahagi ng bansa, partikular sa silangang Luzon at Visayas. Samantala, southwest monsoon naman ang nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng bansa na nagdudulot ng pag-ulan sa kanlurang Luzon, Visayas at buong Mindanao. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty degrees Celsius at nasa eighty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-two to thirty degrees Celsius at nasa eighty percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to twenty-eight degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang tsansang uulan. twenty-four to thirty degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to twenty-eight degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at seventy percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa thirty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng seventeen to twenty-four degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa forty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-three ng umaga at lumubog ng six fifteen ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.